Hello mga katekram, shout out sa inyong lahat, sa lahat ng mga katekram dyan na lumalaban sa katotohanan at pumapanig sa katotohanan, hindi pumapanig sa kasinungalingan. So shout out sa mga sinungaling dyan na nakakalat sa lipunan. So shout out sa inyong lahat. So for today's video, another reaction, another video. Kasi gagawa tayo ng reaction doon sa video na usapan ni Tatay Ramel at ni Luis. So itong ano na to, balita na to, hindi na naman tumatanggap sa mga taong sinungaling dyan na masyadong pinagtakpan yung taong pinaniwalaan nila na napakabait, no? Pero panoorin muna natin to kung anong masasabi nyo sa reaksyon ng mukha ni Tatay sa sinasabi niya ni Luis. Ito oh.
Siguro may ano din, na God's will na din, dahil nakita natin yung pagsisinungaling ni kuya mo. Kasi parang nakikita ko yung pattern eh. Kala ko okay na, di ba? May, alam naman nun ni kuya yung mga problema namin. Kahit siya yung, pero sa tingin ko hindi niya open yun, masyadong madugo eh. Pero bilang respeto na lang sa kuya niya, ako, nandun pa naman din yung respeto ko kay kuya eh. Kaya hangga't maaari, ayaw ko pong yung pinaka, meron po kasi mga pinaka, ano talaga, na nagawa si kuya. Pero siyempre bilang ama, mga protect, protection na lang. Kaso sabi nga nung iba, hindi ka naman tinuring na ama eh.
O ano? Anong masasabi nyo doon? Na kahit yung pinaniwalaan niyong napakabait ay nakagawa ng madugong problema, madugong kasalanan, tinatakpan pa rin yan ni Tatay Ramel dahil tinuring siyang isang anak. Pero anong ginawa ngayon? 'Di ba? Kahit si Luis, alam ni Luis, 'di ba? Kung ano yung mga problema nila, na kahit paano pinagtakpan siya dahil tinuring siyang isang anak, pinoprotektahan siya, 'di ba? Ganun lang magmahal ang isang magulang. Na kahit paulit-ulit nang nagawa ng anak niya ang kasalanan, handa pa rin niyang gawin ang lahat, pagtakpan ka, protektahan ka, para hindi ka masira sa iba, para sa ikabubuti mo, gagawin ng isang magulang. Pero ikaw, kumusta ang ginawa mo? Sobrang mapanira. Nagpadala ka sa sulsol para lang masira yung taong nagmamahal sa'yo. Siguro pa nga, nagbabasa ka pa ng script para siraan lang sila. Pero kami, na tagapanood sa kanila, hindi mo kami mapapaniwala doon sa mga sinasabi mo. Dahil nakikita naman namin kung kaan, paano ka tinatrato doon. At nakikita namin sa mga tao na yun ang mga ugali nila. Kahit wala, wala kami sa loob, nakikita namin, no? Kahit hindi nila pangalandakan na, uy, ang bait namin, suportahan niyo kami dahil ang bait namin. Kahit di na yun sabihin ng isang tao, makikita mo yun.
Pero ikaw kasi, gusto mo kasi mga material na bagay na hindi maibigay ni Tatay Ram sa'yo. Dahil ang gusto ni Tatay sa inyo ay matuto kayo sa mga bagay-bagay na hindi nga kayo sinanay humawak ng mga malaking pera. Pero nga dahil may taong sumusulsol sa'yo, yun, kahit aminin nyo man o sa hindi, isa kang ano, uh, materialistic na bata. Dahil ano eh, nagpadala ka sa sulsol eh. Kasi ang nasa isip mo, uh, doon ako dahil mabibigay nila yung gusto ko, uh, mabibigay nila yung uh, mga bagay na hindi mabibigay ni tatay. So yun, sana uh, makakaisip ka ng maayos at sasabihin nila na huwag na daw pag-usapan dahil may depression na yung bata. Eh, sino ba ang gumawa ng pagka-depress niya? Sino bang gumawa ng moves para ma-depress yung ano, minamahal niyo? Ma-depress ka talaga dahil nagbibigay ka ng pagka-depress din. Kung hindi ka ba naman nag-umpisa, maging ganyan ka ba ngayon? O, di ba? So, kung gusto naman ng katahimikan, magpakatotoo ka sa pagkatao mo. Dahil ang tunay na kaligayahan nasa totoong ugali. Totoong nasa puso mo, totoong ikaw. Dahil kung puno ka ng kasinungalingan, wala kang katahimikan. Kahit saan ka pa magpunta, kahit nakatira ka pa sa gold na bahay, wala kang kaligayahan, wala kang ano, katahimikan. Dahil ang binigay mo, ang pinakita mo, paninira, kasinungalingan, promise, wala kang kaligayahan na makamtan. Pag ganyan yung ipagpatuloy mo yung ganyan na kasinungalingan. So kahit wala ka na sa kila tatay, may panahon pa na baguhin mo yung kung anong kasinungalingan mo ngayon. Pwede kang humingi ng tawad, ipag-pray mo, baguhin mo, maging totoo ka pagkatao mo. So, yun lang masasabi ko. At yan, sa mga taong nakapaligid sa'yo, sana makaisip-isip din sila na hindi tama yung ginawa nila. No? Yung pagkonsente, di yan tama. Sana magising kayo. So, sa mga katekram, maraming salamat sa inyong lahat.